Welcome po sa aking vlog sa araw na ito. Ayun, papunta kami sa Sentosa para mag-ikot-ikot. Ayun, kita na yung sasakyan na yan. <laughs> Hindi ko pa kayang bilhin yan. Wala akong pera eh. Alam mo yung trabaho natin, simple lang. Magsusunggit ng sisi. Sisi sa Sentosa. Doon sa mga yate. Yun ang trabaho ko. Yan, habang naglalakad parang, <laughs> parang model ng Pau de Arco. At saka dito kami sa entrance ng Sentosa Resort World. O, pati, tabi ka muna. Tabi, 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 tabi! Ayaw tumabi ah. Baka mahagip ka ng kamera, baka kunin ka pa ng model ng labada sa amin. Tapos ito yung unang spot namin. Ito yung kuweba na to. Tapos yung datnan pala namin, may mga tao pala dito. Ito yung kamag-anak pa yata to ng mga nag-uupa-utang sa atin ng five six. Grabe naman. Magpo-post pa kayo. Nakita nyo yung kamera ko. Umiikot tapos sabay kayo nagpo-post. Grabe naman kayo. Siyempre, hindi ako maghuli yan. Magpo-post rin ako. With slow motion yun. Alam mo naman na pang-model tayo ng kwan, ng Pau de Arco na kwan, binibinta sa kanto. Eh, sabi ko sa magpo-promotion na. Tapos may nahagip pa doon sa dulo. Gusto na yata sumali rin. Eh, hindi ka kasali dito. Hindi ka naman bayad eh. Kahit ako nga, hindi pinabayaran eh. Utang pa yun eh. Grabe ka naman, sasali ka ba? Oh, umalis ka nga na dyan ngayon. Grabe ka. Ayun, tinaas ko na yung kamay ko para baka maawa na rin yung Universal Studio tapos kunin na rin akong model nila. <laughs> Grabe. Joke lang. Grabe naman kayo. Ayan, umikot-ikot na kami. Siyempre, yung cameraman ko, nangangawit na yung kamay. Ayaw na. <laughs> Ayaw na yata yung bayad ko na rin sa kanya. Tapos ito, aakyat kami sa taas. Tapos nadaanan namin dito si Bunny. Tapos sabi ni Bunny, "Idol, picture tayo." Sabi ko, "Ayan na, Bunny. Alam mo naman, may trabaho pa ko sa taas, magmumodel pa ako doon. May na pagbalik ko, huwag ka muna disturbo. Alam mo naman yung buhay natin, pang bigas-bigas lang, panghanap buhay." Hmm, nakita ko itong ano, maliit na balon. Gusto ko sana uminom. Uhaw na uhaw ako sa paglalakad niya eh. Eh, tapos baka gusto niyo trip niyo din, mamasyal dito. Ay, kayo na bahala sa kwan niyo. Sa gastos niyo. Grabe naman kayo. Pati ako, idamay niyo sa gastos niyo kung gusto niyo mamasyal dito sa Sentosa Resort World. Pero in fairness ha, huh. Pag mamasyal kayo dito, hindi kayo malulugi. Huh, buong araw nyo, pag uwi nyo galing dito, pauwi sa bahay nyo. Kung sana makita yung palok na mundo, uwi. Kung gusto nyo mamasyal dito, edi mamasyal kayo dito. Walang problema yun. Siyempre, sabi ko dito sa'yo, eh, ganda-ganda dito. <laughs> Hindi malulugi yung pera ninyo. Tapos nandaan ng pala yung kagrupo ko dito ng model rin, no? Lungkot-lungkot niya. Sabi niya, hindi pa raw binayaran na ng kwan, ng endorsement niya. Yun, no. Lungkot-lungkot niya nga.
Ayun, tapos sabi niya, hindi pa raw siya bayad. Bahala ka sa buhay mo. Tapos ito, nadaanan ko na si Bunny. Sabi ni Bunny, oh, idol, picture na, bumalik ka na eh. So, sige. Pero sabi ko, isang picture lang ha. Eh, baka masubrahan naman. Eh, uwi na kami. Magsusumba pa naman ako ba? Eh, siyempre, alam mo naman, healthy body tayo. Tapos sabi ko, see you soon na lang. Bye-bye.